Tumatawa na lang po ako like, ah, ganito yung apelyido mo, bulok yan, gano'n.
Mm. Mm.
Pero sabi ko, yung apelyido ko pala, hindi ko po kasi alam na nung namatay po yung dad ko, doon na po kami parang mayaman po pala yung dad ko na
Hmm, so parang ang dating meron kayong mga inheritance, parang ganyan.
Opo, inheritance. Doon ko po nakuha lahat.
Mhm.
Tapos nakapagpatayo po ako ng bahay namin, yung sa Pampanga po for my mom.
Mm. Mm.
Tapos, ayun po, after ko nag-debut, nag-ipon po ako for my debut. So, pumunta na po ako ng U S. Nag-decide na po ako na mag-U S na.
Grabe si Angela, parang literal na na Disney yung kwento mo, 'no?
<laughs>
Talagang biro mo, galing ka sa kubo, sa ilog, then mayaman pala si father, tapos biglang all of a sudden, may inheritance ka.
Opo.
Tapos, pero maganda nun, ginamit mo sa mabuti, nag-ipon ka, hindi mo siya ah, sinayang, di ba?
<laughs> Opo. Opo.
Oo.
Kasi po, ah, ako po kasi yung tipo ng tao na kahit wala po para sa akin, tutulungan ko po yung family ko.
Grabe.
Ganun po ako.
Palakpakan natin si Angela. Napakabuti.